Kasundaluhan ng 15th Infantry Battalion at lokal na pamahalaan ng Cauayan nagsagawa ng serbisyo karaban sa pamamagitan ng Retooled Community Support Program sa mga residente ng Barangay Lumbia, Cauayan, Negros Occidental nito lang ika-16 ng Hulyo, taong kasalukuyan.
Isa sa mga bulubundukin at malayo sa sentro ng bayan ang Barangay Lumbia, kaya't lubos ang pasasalamat ng mga residente sa ginawang serbisyo karaban sa kanilang lugar na kung saan sarit-saring serbisyong pangkalusugan, legal assistance, livelihood program at marami pang iba ang kanilang natanggap. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan nina Brigadier General A. Escanillas ng 302nd Infantry Brigade Commander, Lieutenant Colonel Brian M. Bagaipo, Acting Commanding Officer ng 15th Infantry Battalion, Honorable Eugenio Bong Lacson, Provincial Governor ng Negros Occidental, Honorable John Ray D. Tabuhara, Municipal Mayor ng Cauayan, at Chairman ng RCSP Team na kung saan ay nagbigay ng kani-kanilang mensahe at pagpapakita ng suporta sa mga residente ng Barangay Lumbia. Ang ginawang serbisyo karaban ay makakatulong bilang tulay sa pagitan ng gobyerno at ng komunidad na nagpapalakas ng tiwala at kooperasyon. Ito rin ang isang pagkakataon para sa gobyerno na malaman ang kanilang tunay na pangangailangan at matugunan ang kanilang mga alalahanin ng mas epektibo.
At yan ang hatid naming balita sa araw na ito. Para sa LEON KILAT TV News, Kamatuoran, Pakadto sa Katawhayan, Jonah Jordan, nag-uulat.